Girls, umaga na, hindi pa ba tayo tatayo? Girls, girls, matutulog tayo ng buong araw. Okay, sige. Nasulat ko na. Blandy, sa tingin mo ba matatakot sila sa message na to? Siyempre naman matatakot sila, no? Eh paano kung hindi sila dumating? Kung hindi sila dumating, ibig sabihin duwag sila. Huwag na nga tayong mag-aksaya ng panahon. Tingnan mo sila, natutulog pa. Eh paano, tawa sila ng tawa kagabi. Ngayon tulog sila. Girls, bilisan na natin. Oo, ayoko yung amoy dito. Ang baho, amoy pawis. Girls, tara na. Girls, ano yon? Parang may pumasok. Sino kaya yon? Siguro yung mga boys. Okay girls, nasira na yung tulog natin. Tumayo na tayo. Wow! Girls, ang ganda ng weather ngayong araw. Girls, bakit nakakalat yung mga personal diaries natin? Oops, may nag-iwan yata ng love letter sa atin. Kanino kaya galing to? Sabi ko na sa inyo eh, mga boys yung pumasok. Kanino galing? Hoy, mga bunnies! Hinahamon namin kayo. Mag-meet tayo sa training hall. Kapag hindi kayo pumunta, ibig sabihin, mga duwag kayo. Frogs. Well, hindi pala love letter. Ano bang gusto ng mga palaka na yan? Naiinis na ako sa kanila. Kitty, ayaw lang nilang gawin yung mga duties nila. Yun lang yon. So, ano na Diana? Girls, pupuntahan natin sila. Hindi natin sila uurungan. Alam mo, Diana, gusto ko yung spirit mo. Pero ngayon, mag-toothbrush muna tayo. Kasi ang baho ng carbonarang kinain natin kahapon. Let's go. Oo nga. <laughs>
Leila, ano to? Buong araw ka na lang hihiga? Nagpoprotesta ka ba?
Wala si Layla dito, Teacher Mike.
Leila, hindi kita maintindihan. Ano bang problema mo? Oo, ikaw yung kanang kamay ko, pero this month, inassign ko muna yung mga bunnies. Ano bang masama dun? Ba't nagpoprotesta ka?
Teacher Mike, nagtatampo ko sa'yo. Traitor ka.
Ah, ganun. Ako, traidor. Sige, tatawagan ko yung parents mo. Hindi pwede sa akin yan, Leila.
Teacher Mike, hindi mo ba naiintindihan? Sinaktan mo yung feelings ko. Ako yung assistant mo, tapos pinagpalit mo ako sa kanila.
Leila, wala akong pinagpapalit. Pwede ba tigilan mo na yan? Masyado kang madrama.
Hindi mo dapat ginawa sa akin to, Teacher Mike. Hindi mo alam kung paano gumanti si Layla. Pagsisisihan mo to. Alam niyo girls, naiinis talaga ako sa mga frogs. Sino ba sila sa tingin nila? Nainis kasi sila kasi tayo na yung in charge dito sa country house. Alam niyo kung bakit sila naiinis? Kasi alam nila na tayo yung coolest dito. Hindi lang nila matanggap, yun lang yon. Well, kailangan nilang tanggapin yon.
Well, kailangan nilang tanggapin yon.
Oo, kasi wala silang choice. Well, late yung mga bunnies. Siguro, naduduwag sila. Kung natatakot sila, ibig sabihin, duwag talaga sila. Yung mga basketball players, wag tayo maingay.
So girls, ready na ba kayo? Hinihintay nila tayo. Oo, ready ko na silang sabunutan. Let's go, girls! Nandiyan na sila. Lagot sila sa akin. Blandy, baka nakakalimutan mo yung kamay mo. Kahit isang kamay, kaya ko. Humanda kayo mga bunnies. Ice, latte nga with 20 teaspoons of sugar.
Leila, anong problema? Depressed ka?
Wow, Layla, ang dami naman nun.
Pizza, customer siya. Gawin mo na lang.
Paano mo nalaman na depressed ako? Halata ba sa itsura ko, ha?
Ice, ako rin depressed. 10 buffalo wings nga. Nawawala si Dima eh. Ay. Ano Kev? 10 buffalo wings? Okay ka lang ba?
Ice, sinabi ng customer, gawin mo na lang. O Frogs, nandito na kami. At bakit gusto nyo kaming i-meet? Hoy mga bunnies, I suggest, pag-usapan natin to ng maayos. Ayusin natin to. Kayo nga yung in charge, pero hindi sa amin. Oh girls, narinig nyo ba yon? Aha! Gusto daw makipag-ayos ng mga frogs. Bunnies, sandali lang. Pinagtatawanan nyo ba kami? Hoy bunnies, umayos kayo. O baka gusto nyong lumabas, doon tayo mag-usap. Ano, gusto nyo ba yon? Well, bawal tayong lumabas dito sa country house. Nakalimutan nyo na ba? Ano bang gusto nyo sa amin? Sabihin nyo na. Oh, inaaway tayo ng mga bunnies. Hoy, hindi namin aayusin yung mga beds. Manigas kayo dyan. Hoy, Blandy! Bakit mo tinulak yung best friend ko?
Guys, bukas na yung party dito sa country house. May susuot na ba kayo? Namomroblema ako eh. Wala pa akong susuot. Ako may susuot na, pero hindi ko papahanap sa'yo. Smiley, hindi mo kasya yung mga damit ko eh. Okay guys, gagawan ko na lang ng paraan. Oh, ano yun? Inaaway ng mga frogs yung girls natin. Hoy, tama na yan!
At bakit mo tinulak si Kitty, ha?
Bakit kayo? Wala akong pakialam kung kayo in charge dito.
Anong gusto mo? Gusto niyo ba ng away, ha?
Wow, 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 tama na yan. Ano bang kaguluhan to? Kitty, okay ka lang? May nanakit ba sa'yo?
Wala. Kaya kong pagtanggol yung sarili ko. Hoy, mga frogs! Wag na wag niyo kaming hahawakan. Hoy, mga bunnies! Nagtatapang-tapangan kayo. Ngayon dumating yung boyfriends niyo. Ngayon kayo matapang. Bitawan mo nga ako, Romeo.
Pitapang.
Sasabunutan ko yung nut na yan. Baka ikaw yung sabunutan ko. Hoy, frogs! Wag na wag na kayong papasok sa kwarto namin. Wag niyo kaming aasarin. Hindi namin kayo aasarin, okay? Kami yung in charge dito. Naintindihan niyo?
Frogs versus bunnies. Pwede kong panoorin to buong araw.
Pare-pareho silang mga baliw.
O Leila, ano pang ginagawa mo? Ayusin mo yan, di ba trabaho mo yan?
Hindi, Kev. Hindi na ako assistant ni Sir Mike. Pabayaan mo nga yung mga yan. Isa pang ang latte. Hindi namin aayusin yung mga beds ng mga estudyante dito, naintindihan nyo?
Anong problema ng mga yun? Walang tulog?
Hindi nila matanggap na kami yung in charge dito sa country house.
Babe, may nanakit ba sa'yo? Okay ka lang ba?
Hindi, Smiley. Subukan lang nila. Guys, mag-chill muna nga tayo. Uminom tayo ng strawberry lemonade. Girls, magto-toilet lang ako. Nabalik, hindi ka aalis. Pupuntahan mo na naman si Zack, no? Diana, paano mo nabasa yung isip ko? Nandyan, nakasulat sa noo mo. Dito ka lang. Oh, parating na sila. Kev, hindi ko kaya dito. Tara, maglakad tayo.
Okay, tara.
Hi guys, anong iinumin nyo?
Strawberry lemonade? Pizza, paano mo nabasa yung isip ko? <laughs> Oo, strawberry lemonade para sa aming lahat.
Okay, 6 na orders. Ah, pizza, marami ka bang yelo?
Oo, marami. Marble smoothie nga sa akin. Depressing Nat. Bakit? Namimiss mo si Zack? <laughs> Alam mo, Smiley, hero ka namin ngayong araw.
Nakita namin nag-aaway kayo, kaya nagmadali kami.
Kung hindi kayo dumating, hindi na namin alam kung anong nangyari.
Okay Nat, gagawa kitang marble smoothie. Pizza, kumpleto ba ingredients?
Oo, sandali lang.
Padaanin mo ako.
Zack, ano ka ba?
Hoy bata, saan ka ba pupunta? Sabihin mo naman sa kuya mo. Ano, makipag-date ka? Ano, maganda ba siya? Oo, maganda siya. Pwede ba Zip, padaanin mo na ako.
Zack, talagang hindi ka nakikinig. Kahit sa ate mo o kahit sa kuya mo, umayos ka nga.
Pwede ba Zalina, huwag mo na siyang pagalitan. In love yung kapatid natin eh. Oo, in love ako. Padadaanin mo ba ako o hindi? Zalina, pwede ba lumabas ka muna? Kakausapin ko lang tong batang to eh.
Zack, hindi ka lalabas ng bahay.
Zip, padaanin mo na ako. Sige na please. Alam mo bata, kuya mo ako. Mas matanda ako sa'yo. Kaya makinig ka sa akin. Hindi tayo pwede makipag-date. Lalo na sa katulad ni Nat. Zip, sige na. Di ba sabi nila, kapag totoo yung love, baka bumalik ako sa pagiging tao. Ano ka ba bata? Hindi naman totoo yun eh. Fairy tale lang yun. Sige na Zip, payagan mo na ako. By the way, may dalawa siyang magandang kaibigan. Si Kitty, tsaka si Diana. Maganda yung pangalan ha. Diana, tsaka ano isa? Kitty. Sorry, hindi kita papayagan. Sige na Zip, pwede kitang pakilala sa mga kaibigan niya. Well bata, maganda yung pangalan na Diana. Maganda ba siya? O yung pangalan lang niya? Maganda siya Zip, tapos mabango, tapos mahaba yung buhok niya. Ang cool niya. Ah, long hair ah. Anong kulay yung buhok niya? Ah, parang mani. Ano? Hindi ko alam, basta parang kulay ng mani. Okay sige bata, papayagan kita makipag-date. Pero dapat makatulog si Zalina. Thank you Zip, the best ka talaga. Alam mo, pag nakilala mo si Diana, magugustuhan mo siya, the best siya.
Ano, Zip? Na-convince mo na ba si Zack?
Oo, Zalina, pumayag na siya. Hindi na siya lalabas, hindi na siya makikipag-date. Oo, malinaw na ang lahat.
Okay, very good. Magluluto na ako ng masarap na lunch, okay?
Okay, pero Zip, huwag mo sasabihin kay Zoe ah. Medyo madaldal si Zoe. Oo naman, huwag naman malalaman si Zoe, no? Hello? Ito ba yung mami ni Leila? Ah, yung anak mo nagwawala dito eh. Ang gusto niya kasi, siya laging nasusunod. Eh hindi naman pwede yun, ma'am. Dapat may disiplina rin siya at sumunod sa akin.
Girls, ayun si Teacher Mike! Lagot kayo, boys. Isusumbong namin kayo kay Teacher Mike.
Girls, wag, please.
Anong wag? Ang sasama ng ugali nyo. Pinagtawanan nyo yung mga panties ko. Hindi pwede yon. Oo nga! Pati yung bra ko, pinagtawanan nyo! Lagot kayo ngayon!
Ano ba girls, hindi naman sa ganoon, hindi nyo naiintindihan. Yun lang yung task ng game namin. Oo, truth or dare. Si Patrick yung nakaisip nun siya. Oo girls, totoo yun. Sorry na.
Patrick, ikaw palang may kasalanan. Oo, lagot ka ngayon, Patrick. Puntahan natin si Teacher Mike!
Naku guys, lagot tayo nito. Baka mapagalitan tayo kay Teacher Mike. Eh hindi naman tayo interesado sa panty tsaka bra nila eh. Hindi nila naiintindihan, game lang to. Ay, alam ko na. Manang-mana si Leila sa nanay niya. Kaya naman pala eh. Oh, anong ginagawa niyo dito? Anong problema?
Teacher Mike, parusahan mo nga Yung mga boys na yan? Pinakialaman nila yung mga closet namin. Pinagtawanan nila yung mga panties ni Julie.
Alam niyo girls, may problema ako kay Leila ngayon. Wala akong panahon dyan. Mamaya na lang yan ha.
Ano daw? Mamaya?
Kita niyo na girls, kahit si Teacher Mike wala siyang pakialam, wala siyang interes sa mga bra niyo. Oo, pati sa mga panty niyo. Tama na yung drama niyo.
Alam niyo girls, kung ayaw tayong tulungan ni Teacher Mike, tayo na lang ang kikilos. Pagtatawanan din natin yung mga briefs nila. Girls, may party bukas. Kailangan ready tayo sa mga frogs. Sigurado, hindi sila papatalo. Gagantihan nila tayo. Oo, mag-ready tayo sa party na yan. Hindi natin sila papayagang gumawa ng anumang kalokohan. Girls, unang-una, kailangan maganda tayo bukas. Pangalawa, may darating akong video shoot. Kailangan maisip natin paano makaalis dito sa country house. Valid reason naman yun ha, Diana. Sigurado papayagan ka. Diana, don't worry. Sigurado makakapag-shoot ka ng video. Trust wala namang magagawa si Sir Mike. Ah, girls, may itatanong sana ako sa inyo. Okay lang ba? Ano yan, Nat? Tungkol na naman kay Zack. Ano ba? Pabayaan mo na nga siya. Friends mo kami, nagwo-worry kami sa'yo. Ayaw namin makipag-date ka sa isang zombie. Bakit hindi na lang si Romeo? Basketball player siya. Single siya. Bakit ayaw mo sa kanya? Girls, no way. Hindi ko type si Romeo. Please, last request ko na lang sa inyo, please. Nat, ano ba? Sige, kung last na yan, nakikinig kami, ano yon? Girls, samahan niyo ko kay Zack kasi may date kami ngayong araw. Hindi ako pupunta. Tulungan niyo akong mag-explain sa kanya. Ayokong maghintay siya sa wala. Please. Nat, alam mo na-stress na talaga ako sa'yo. Kitty, relax. Okay, kung talagang makikipag-break na si Nat kay Zack, tutulungan natin siya. Hindi siya pwedeng pumunta doon ng mag-isa. Thank you, girls. Best friends talaga kayo. Okay, tara na bago dumilim. Ikaw talaga? Basta, promise mo, Nat, ha? Hindi ka iiyak-iyak doon. Promise mo. Okay, promise. Girls, kahit ayaw ko sa inyo, sabihin niyo nga sa akin, ano bang ginawa ko mali? Bakit tinaydor ako ni Teacher Mike? Ang weird, humihingi ng advice yung rat sa amin. Alam mo, Layla, wala kaming pakialam dyan sa problema mo. Naglilinis kami ng wardrobe. Busy kami. Isa lang naman ang sagot dyan eh. Disappointed si Sir Mike sa'yo. Oo na, alam ko na. So anong gagawin ko para maayos to? Mabibigyan niyo ba ako ng advice? Sige na, Frogs. Tulungan niyo naman ako. Alam mo, Layla, kung anong dapat mong gawin. Tanggapin mo na na hindi na ikaw yung in charge dito sa country house. Oo, yung mga bunnies na yung in charge dito. Hello, Mommy? Ano? Tumawag si Sir Mike? Hindi ako nag-hysterical, ha? Hindi totoo yung sinasabi niya. Ano? Bakit ka nagagalit? Huwag kang maniwala kay Sir Mike. Yan ba yung hindi nag-hysterical? Ang OA naman niya. Nababaliw na yan. Hindi na kasi siya in charge. Okay, Nat. Kakausapin ko si Romeo bukas na isayaw ka sa party. Malay mo, magustuhan niyo yung isa't isa, di ba? Mag-date kayo. No, Diana, please. Hindi ko type si Romeo. Sinabi ko na sa'yo. Eh, di si Dima na lang. Ayoko siya. Boring siya. Okay, malapit na tayo sa bahay ng mga zombies. Makikipag-break na si Nat kay Zack forever, di ba, Nat? Oo, Diana. Ang importante, hindi tayo paalisin ni Salina. Sinabi mo pa.
Okay, Nat. Kakatok na ako sa pinto. Pag open niya ng pinto, sabihin mo sa kanya, "Zach, sorry. Tapos na sa atin ang lahat." Okay, deal. Eh kung si Salina yung mag-open ng door, makikiusap tayo na tawagin niya si Zach kahit sandali lang. Sila na naman.
Ako na magbubukas, Zach. Ako na magbubukas. Salina, ako nang bahala dito.
Zip, sabihin mo sa kanila wag na silang babalik dito.
Salina, masyado kang strikta. Okay lang naman maging friends natin sila, di ba? Wow! Wow!
Oh my God! Kitty, relax! Kapatid yan ni Zach. Kinuwento niya sa akin yung brother niya. Ah, si Zach? Ah, kapatid ni Zach?
Sino sa inyo si Nat?
Ah, ako. Pwede ko ba siyang makausap?
Eh sino naman si Diana?
Eto siya. Hi, I'm Diana. Ah, kinuwento rin ba ako ni Zach sa'yo?
Oo, kinuwento na ni Zach. Ikaw, si Kitty, si Nat. Pero sorry, hindi lalabas si Zach.
Sige na naman, please. Importante yung sasabihin ko. Ah, by the way, anong pangalan mo?
Ako si Zip, kuya ako ni Zach. O sige na, bye-bye. Huwag na kayong babalik ha.
Ah, sandali lang, Zip. May party kami sa country house bukas. Baka gusto mong pumunta. Masaya yon.
Okay Diana, thank you. Sige, pag-iisipan ko.
Diana, anong ginagawa mo? Diana! Girls, anong problema? In-invite ko lang si Zip sa party. Hindi ba pwede? Diana, bakit ba tayo pumunta dito? Di ba dapat makikipag-break ako kay Zack? Alam mo, Nat, wala na akong pakialam. Ikaw nang bahala kung anong gusto mong gawin. Alam mo, mas komplikado pa pala si Diana kaysa sa'yo. Tara na nga! Diana, ano bang nangyayari sa'yo? Nababaliw ka ba? Hindi mo pwedeng i-date yon. Girls, relax. Hindi ko naman siya i-date, no? Gusto ko lang siyang makilala. Yun lang. Eh, alam mo naman na hindi siya pwedeng pumunta sa party natin, di ba? Bakit mo siya in-invite? Sino? Si Zip? Pwede. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Diana!